Langga, creepy.
Today we're going to spend an overnight sa isang abandonadong ospital dito sa Corregidor.
I came from the mud. There's dirt on my hands.
Zakaro. Zarkaro pala, Zarkaro. Overnight sa abandonadong hospital sa Corregidor. Ito bago to.
Our forces stand again on Philippine soil.
Langga, creepy.
Today we're going to spend an overnight sa isang abandonadong ospital dito sa Corregidor. Ang Abandoned Ghost Corregidor Military Hospital.
May EMF pa siya, oh.
Pumapalo na pumapalo. Ano ang gawin ko dito?
Ang ospital na ito ay naitayo taong 1912 sa Corregidor Island na
Kasabay ng Diplomat Hotel na itayo.
matatagpuan sa probinsya ng Cavite sa bandang Manila Bay. Sa panahon ng gera ng mga Hapon at ng mga Amerikano during World War II, ginamit itong ospital para gamutan ng mga sugatang sundalo. Matinding labanan ang naganap dito sa isla at isa itong gusali na to sa mga pinaulanan ng bala at binagsakan ng bomba ng eroplano ng mga kalaban. Dahil dito, maraming taong nawalan ng buhay at sa ospital na ito na sila nalagutan ng hininga. Simula nung maabandona
Grabe ang creepy, oh. Tingnan nyo, guys.
ito ay maraming
Ayan, mamaya papasukin niyo yan. Tingnan nyo kung may makikita tayo.
tao ang nakawitness ng mga paranormal events. Tulad na
Comment lang kayo sa ano, sa YouTube.
nakakarinig ng mga pag-iyak, mabigat na pakiramdam, mga sumisigaw na tila ramdam pa rin nila ang sakit sa mga sugat na natamo. Paglapag namin ng Corregidor, nagpahatid na agad kami papunta sa abandonadong ospital. So ngayon merong maghahatid sa amin na truck. Sa lugar na to ay napakaganda ng kalsada at nadaanan na rin namin ang mga gusali na sira-sira dahil sa nakaraang gera.
Creepy!
Dito na tayo guys, sa first location natin, which is this is the old military hospital. Pagdating namin dito ay nagluto na muna kami ng pagkain. Nagpakabusog na muna kami para may lakas buong gabi. At bago lumubog yung araw, nilibot na muna namin ang buong ospital. Okay guys, so ngayon nandito na kami sa harap ng abandoned hospital. So tara, pasukin natin yung loob. Pagpasok pa lang namin, eh ito na agad ang bumungad sa amin. Okay guys, dito sa loob, wala nang pundasyon yung iba. Yung hamba nito, wala na.
Delikado pare.
Oo.
Kang ano, delikado kasi tignan mo.
Kaya off limits na dito
Delikado nga yan. Pag nabagsakan kayo, patay.
Ito kung makikita nyo, to off limits na.
Tignan mo yung nasa taas mo, pader, oh.
Dahil dito, ito, imbis na kisame, pader. Tapos, ito, ang payat na. Yung isa wala na, bakal na lang.
Tumuloy kami sa paglilibot hanggang sa makita namin to.
For sure, ito yung ward. Medyo mahina na yung bakal.
Oo, tignan mo tatagal.
Wala nang bakal, oh. SP Macaraig.
Wala naman ako matagal dito.
Assigned Coronel, September 1, 1955.
Oh, birthday ko pa.
Hindi ko alam pre, wala naman nangyayari pero kinikilabutan ako pre.
Tabingin mo.
Pumasok kami sa loob at dito namin nakita ang napakaraming kwarto na sa palagay ko ay dating private room.
Grabe ang creepy. Pati ako kinikilabutan, no? Ayun. Legit yan.
CR ng World War II.
Ito ang itsura ng dating palikuran. Napakaraming pangalan ang nakasulat dito. Alam kong may kahulugan ang lahat ng ito pero bilang respeto sa bawat panig,
Kapitan, Lieutenant, Kapitan.
hindi ko na lang tatalakayin pa.
Dito pa lang tayo ngayon sa right side ng ospital, napakalaki. Ingat lang tayo sa mga tinatapakan natin kasi yung iba, wala nang ano to, wala nang hamba.
Inakyat namin ang pinakatuktok ng ospital pero ang pagkakadisenyo dito ay parang sa baba lang rin.
Almost same structure lang siya nung sa baba at dito sa taas. Siguro ito yung talagang ano nila dati, no? Lapag. Yung kulay red. Grabe, oh, kahit yung maliliit na bakal, tinitwist nila. Guys, if you can see the remains, bumagsak na. Sobrang tagal. For sure, bomba yan, pre. Bomba. Bomba yan.
At pagbaba namin ay dito namin nakita ang isang palaisipang kwarto.
Ito ba eh?
Bumagsak na.
Wala ba tayong mababasa na parang clue? Ah, sa ano? Sa tao! Higa dito.
Tapos,
Siyempre, pag kunwari, halimbawa, magagamutin mo, tapos yung, ano, didiretso na doon. Eh, kasi mo titigan mo yung paa, parang sakto isang tao.
Kasi tiles din to, panigurado.
Oo, tiles. Basta sa gamutan yan, siguro operation.
Palabas na sana kami nang may bigla akong maisip na gawin.
Guys, trial. May tatry lang ako. Ito kasi, meron ako ditong app. Tayo ka, Sleng. Ngayon, lahat na matututukan na ito, magdodraw ng line tulad ni Sleng. And trial lang, man. Trial. Wala nang masama eh.
Susunod yan sa kada galaw.
Ayan, sa lahat. Sige, jumping jack ka, tol. Ayan. Ngayon, what are we going to try?
Pinaglaruan mo lang.
Try natin. Try lang natin itutok somewhere.
Na walang tao.
Na walang tao.
Na walang tao.
Nag-uusap pa lang kami pero ito na agad yung nakita ng kamera. Hindi
Totoo kaya yung ghost tube talaga? Kasi ang daming gumagamit na paranormal investigator din sa app na yan.
namin to napansin at hindi namin in-expect na may nakuha na pala kami.
Kapag nag-draw siya ng line, ibig sabihin may nadedetect.
Alright, let's see here.
Doon, sa part na yun. Sa part na yun.
Ito. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit.
Creepy naman dyan.
May parang maliit. May parang maliit bata. Ano ko gawin to dito?
<laughs> Ganun siya nag-work.
Gano'n siya nag-work, gano'n siya nag-work. So, sample lang yan.
Bumaba na kami dahil malapit nang dumilim. Naglatag na rin kami ng tent para kung may gusto muna magpahinga, eh merong mahihigaan.
Okay guys, time check. It's 7:05 and sobrang dilim na dito, pre. Ito kadilim. As in, ang hirap na. And meron akong papakita sa inyo. Tara dito, boss. Okay. So, meron kasi akong kaibigan at sila ang Strange Shadow. So, shoutout sa Strange Shadow. Nalaman nila pupunta ako ng Corregidor and pinahiram nila ako ng gamit, which is voice box. And we have some ghost balls. And
Ikaw na maghugas ng ano, ng kawali.
merong EMF, electromagnetic field, and merong motion detector na gagamitin natin mamaya. Sample lang para sa gagawin natin mamaya. So, ito.
Alam yan, anong ginanganga mo dyan?
So, ito, every motion na madedetect niya, tutunog siya. So, sample, tara, slang. On ko. Yan, creepy ng tunog. Chinese. Hanggat walang lumalapit dyan, hanggat wala siyang nadedetect na motion, hanggang dun sa dulo, hindi siya tutunog. Once na dumaan ako, see? Whenever there's someone na madedetect siya, is tutunog.
Bago pa namin simulan ng lahat, minabuti na muna namin na magdasal para sa aming proteksyon, maghagis ng mga barya at magsindi ng kandila bilang respeto sa mga espiritong hindi natin nakikita.
Para sa akin, it's an honor to be the first YouTuber na makakapag-document ng overnight dito sa abandoned hospital na to. Kung napagtagumpay namin to, make sure you subscribe because I'm trying to hit 1 million subscribers before the year ends, baby. Okay guys, time check. At the moment, it's 9:52. And lahat sila natutulog ngayon. Lahat sila medyo bagsak ngayon. Ando sila ngayon natutulog sa mga tent. And isa sa kinakatakot ko pag may mga nangyari. Tapos putya ako lang yung gising. Gisingin natin sila. Par.
Par.
Tulog. Tulog mga kasama niya.
Sting, tara. Kagi. Pre, ang creepy pre. Mag-isa lang akong gising. Silang dalawa tulog din.
Tulog din sila?
Oo, nakakatakot pre. Putya, nagising ako parang may nakatingin sa akin.
Diyan?
Oo. Doon sa duyan. Alam mo yung feeling na may nakatayo yung ganun? Tapos yung hangin pa, yung ingay ng hangin. Kasi pre, kung ano, usapan tulog, pwedeng dire-diretso na tulog ko kasi pagod din ako eh.
Kaya nga eh.
Pero parang may gumigising sa akin. It's not like someone staring at you.
At dito ko napansin na namatay pala yung sinindihan ko kanina na kandila.
Ay, namatay yung ano. Namatay yung kandila. Ayun o. Wala na yung kandila dun. Okay guys, so ngayon ayusin natin yung kandila. Baka kaya ako nagising pre, ginigising ako sabihin.
Medyo weird yung pagpatay ng kandila dahil walang hangin sa loob at imposible din dahil ito ay kulob. Kumain na muna kami para may lakas. Mag-aalas 12 na at lalabas kami uli para maglibot ng may ghost equipments.
Ni Noodles.
Okay guys, so time check, it's 12:08 ng madaling araw. So, gagawin namin, pupunta kami sa kabilang building. Ay!
12:08, madaling araw.
Wala na yung ano, kandila.
Namatay na.
Namatay na, no? Pupunta kami sa kabilang building and dadala kami ng equipments. Tara, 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 tara.
Dumiretso na kami sa loob. Pumasok na ako para tingnan kung ano bang meron dito.
Ang creepy sa gabi.
Oh, okay.
Ano yung paniki?
Nilapag ko na yung motion sensor para kung meron man dumaan na hindi natin nakikita, eh madedetect agad nito.
So, try natin sa labas lang tayo. Let's wait kung anong mangyayari.
Nag-antay kami ng ilang minuto at nag-abang kung ano bang mangyayari. Pero wala kaming nakuhang response kaya kinuha ko na lang ito.
Oh shit. Ang ina mo. Kinabahan ako.
Okay, so dito guys, yung EMF
Kinabahan siya sa sarili niya. <laughs>
natin, wala naman masyadong magnetic field dito. So, ibig sabihin, wala siyang nadetect na kahit anong spirits or entity na malapit sa atin.
Energy.
Wala siyang nadetect na kahit anong energy na malapit sa atin.
Gusto mo dito muna sa hallway na to. Pag ganun.
Pwede, tingnan natin. Last try, last try muna dito bago tayo mag-change location.
Sinubukan namin pumunta sa likod. Napakaraming puno dito at dito na nag-umpisang may madetect yung EMF na dala ko.
Yung sa puno. Pangatlo.
Tignan niyong maigi yung EMF.
Oh.
Meron siyang nasasagap.
Baka nakita ng GoPro ko yun.
Tingnan dito para hindi ganun ka.
Hindi
Bala ko bumili ng GoPro pagka nagka-pera ako ng malaki, ng bonus, nakuha yung bonus. Pagkatapos ito, ML tayo ah. Oo, stream. Lilipat ako sa page ko.
naman ito mag-aano dito eh. Hindi siya mag-aano dito yun.
At maya-maya pa, palakas na ng palakas yung magnetic field na nasasagap ng EMF ko.
Oh.
Let's go, let's go, let's go.
Let's go,
Pumipitik yung EMF nyo.
man.
Let's go, let's go.
We decided na umalis na kasi baka ayaw niya kami dito. Pero yung nasasagap ko, patuloy na lumalakas at para bang sinusundan niya kami.
Holy shit.
Baka sundalo yung nare-receive mo.
After what happened, nagdasal kami.
Nakakaba. Medyo nakakatakot kasi kami lang nandito. Pero nandito na tayo. We choose to document this place. Wala nang atrasan to.
At 2 a.m. habang nag-film kami ng still shots ni Sleng at tulog ang lahat, something happened. Tingnan nyo yung duyan ko.
Gumagalaw yung duyan ko par. Walang hangin par. Oh. Makita yung kanina pre. Par, walang hangin par.
Yan ang puno, oh, hindi gumagalaw. Walang hangin.
Wala nga.
Look.
Ayun na naman par. Ayun na naman. Ayun na naman.
Creepy naman yan.
Oh. Yun oh, walang hangin, hindi gumagalaw ang puno.
Pero hindi na lang kami nagpadala at hinayaan na lang namin to.
Yan, 3 a.m. na, 3 a.m.
Okay guys, so time check is 3 a.m. in the morning. And kung saan tayo kanina nakakita ng bata, I mean nakadetect ng bata. Iwan namin to sa taas. Tapos iwan kami doon ng camera.
Kaya umakyat na kami ng second floor para doon iiwan ang motion detector at ang camera.
Lamig ba? Ito naman guys, tawag dito parang, ano tawag dito?
Motion ball, parang motion sensor.
Parang motion ball. So, ganito siya mag-work. So, bubuksan mo yan, umiilaw. Mamaya, titigil to. Once na yung spirit ginalaw siya or anything na gumalaw sa kanya, iilaw ulit yan.
Kaya nilagay ko na yung ghost ball sa malayo para makita kung may gagalaw ba nito o wala.
Iwan natin ang ilaw, tsaka iwan ko tong GoPro. Kaya na pag bumababa tayo, tapos biglang tumunog yun. That will creep me out.
Iniwan na namin dito yung camera habang kami nag-explore sa baba.
Oh shit.
Papasok pa lang kami pero pumalo na agad yung EMF ko.
Ayun yung gamit ni Ed Caluag, di ba?
Nag-orange siya. Nandito lang kami, we just want to visit the place.
Habang palapit kami ng palapit, eh palakas na rin ng palakas yung nasasagap niyang energy.
Walang harm or
Parang gusto ko pumunta rito. Sa Corregidor.
At nang makapasok kami sa loob, eh biglang nawala yung nasasagap niyang energy. At maya-maya lang inakita naman namin to sa pader. Napakaraming paniki rito.
May paniki.
We went outside at paglabas na paglabas namin, eh ito ang nangyari.
Oh my God.
Pumalo ng pula yung EMF at masamang pangitain to.
Oh, gastig. So nandito lang kami.
Pumapalo na pumapalo.
Hindi kami mag-harm. Dito kami to visit, explore.
Hindi pa rin bumababa yung energy and it means nasa paligid lang namin siya.
Galing kami kanina. Dito kami. Tuloy mo kami.
Yung isa kaya ano na nangyari doon sa GoPro niya.
Hindi niya kami tinatantanan.
Wala.
Medyo natakot na kami dito kaya bumalik na kami.
Wala. Sige. Dito tayo.
After what happened, we prayed again.
Salamat, Lord. Guide us, Panginoon. We claim victory in this night, Panginoon. In Jesus' name. Amen.
But this time, not just for our own safety but also for the spirits na naririto. Kasi hindi natin alam kung ano ba talaga ang rason kung bakit
Totoo yun. Dapat pati sila pinagdadasal natin kasi hindi natin alam yung mga nangyayari. Meron kaya siyang part 2 dito.
I came from the mud. There's dirt on my hands.